Wait lang.
Hello guys, dito tayo ngayon sa diwata Pares, Quezon City branch. Bale, first time ko dito mag-vlog na panggabi. Alright, ipakita ko lang sa inyo yung sitwasyon ngayon guys. Grabe, ang daming tao. Let's go! Ipakita ko sa inyo dito. Yan, bale ito pala yung entrance guys ng Diwata Pares Overload. Yan. So ngayon, ito yung dining area dito sa Diwata Pares Overload, you know. Ang dami ng mga tao guys, oh. Tapos ito yung dulo ng pila dito. Yan, ang haba ng pila. Yan, shout out idol. Yan lang, yan. Ito, ang dami dulo. Daming tao. Yun, punta naman tayo doon guys sa kusina. Yan. Oh, yes idol, wait lang dala. Shout out sa mga ano diyan, mga kumakain. Dami oh, daming pila dito. Yan, doon tayo sa kusina guys, puntahan natin. Yan, dinagsa na naman ang parisan ni Idol Diwata. Parang kung gaano kadagsa doon sa Pasay branch, mas lalong dinagsa dito guys. Alright. Alright guys, dami oh. So ngayon guys, punta lang tayo sa kusina ni Idol Diwata. Let's go. Alright, dito na tayo sa loob ng kusina ni Idol Diwata guys. Ang haba ng pila guys oh. Alright, like.